Ang E A A ay kasalukuyang nagsasagawa ng komprehensibong operasyon sa paghahanap gamit ang mga helikopter at iba pang kagamitan. Layunin nitong matukoy ang kinaroroonan ng nawawalang jet fighter sa lalong madaling panahon. Ang E negatibo limampu Light Combat Aircraft ay nakuha sa ilalim ng administrasyon ni dating Pangulong Benigno Aquino the Second. Ito ang pinakaseryosong insidente na kinasasangkutan ng eroplano mula sa South Korea. Walang opisyal na pahayag hinggil sa grounding ng ibang E A A E negatibo limampu aircraft. Sa kasalukuyan, patuloy ang paghihintay sa mga updates tungkol sa ongoing search and rescue operations. Ipinakita ng mga raid na madalas na may mga wanted persons sa mga POGO hubs, nakasangkot sa mga masalimuot na krimen. Ang mga lugar na ito ay nagiging pugad ng mga iligal na aktibidad. Kasama sa mga nahuli ang mga individual na sangkot sa sex trafficking at pang-abuso sa mga manggagawa, na nagdulot ng mga pag-aresto. Ang mga pangyayaring ito ay nagpatunay sa malubhang problema ng mga POGO hubs. Ang mga nahuling banyaga ay nahaharap sa mga kasong kriminal at paglabag sa mga batas ng imigrasyon habang naghihintay ng deportasyon. Ang mga kasong ito ay nagdudulot ng pangangailangan para sa mas malalim na imbestigasyon. Si Ruiz ay nagbigay diin na ang mga paratang laban sa kanya ay fake news at hindi siya stockholder ng kumpanya. Ang mga akusasyong ito ay nagdulot ng panik sa publiko. Ipinahayag ni Ruiz na nag-resign siya mula sa D G walo bago ang kanyang appointment bilang E C chief, na nagpapakita ng kanyang integridad. Layunin niyang labanan ang fake news na kumakalat. May mga ulat na ang impeachment trial ng Vice President ay maaring umabot mula sa isang kongreso patungo sa susunod na kongreso. Tinalakay ito ng mga senador at ilang mambabatas sa kanilang mga pahayag. Ang mga kandidato mula sa Makabayan Coalition ay nagtutulak para sa mga karapatan ng mga kababaihan at manggagawa. Nagsagawa ng konsultasyon ang Rules Committee kasama ang mga resource person upang mapabuti ang draft ng impeachment rules bago ang pagsisimula ng sesyon ng Kongreso. Ang kanilang input ay mahalaga sa pagpapahusay ng proseso. Kinumpirma ng Korte Suprema ang pagtatalaga kay Attorney Mitchell Poe bilang abogado ni Vice President Sara Duterte sa kanyang impeachment case. Ito ay nagbigay diin sa mga legal na aspeto ng usaping ito. Sa karagdagan, naglabas ang University of the Philippines College of Law ng impeachment primer upang ipaliwanag ang proseso sa publiko. Isang hakbang ito upang linawin ang mga katanungan na bumabalot sa usaping impeachment. Samantala, nagpasya ang COMELEC na ipagpatuloy ang kasong diskwalifikasyon laban kay Attorney Cherry Harold dahil sa kanyang pahayag tungkol sa mga A C M S. Itinuturing itong fake news na nagdudulot ng abala sa eleksyon. Bilang karagdagan, pinagsisikapan ng Presidential Communications Office na ipaalam sa publiko ang mga mahahalagang kaganapan, lalo na sa mga kabataan, upang mapanatili silang ligtas mula sa maling impormasyon. Importante ang tamang impormasyon sa panahon ng halalan. Isang imbitasyon ang ibinigay kay COMELEC Chairman Erwin George Garcia upang talakayin ang mga kakulangan sa voter education. Layunin nitong pag-aralan kung bakit hindi alam ng marami ang mga mahahalagang pangyayari sa kanilang paligid.
Dagdag pa rito, ang Quezon City Government ay nag-install ng limampu't isa weather cameras at limampu weather stations na tumutulong sa pagsubaybay sa mga pagbabago sa klima. Mahalaga ang mga ito sa pagtukoy ng heat index. Ayon sa mga pag-aral, ang heat index ay tumataas tuwing dalawa oras ng hapon, na nagiging sanhi ng panganib sa kalusugan ng mga tao. Ang nakakaalarmang pagtaas ng init ay nagdudulot ng mas matinding init na nararamdaman. Kasabay nito, umiiral ang La Niña phenomenon na nagdadala ng posibilidad na malalakas na ulan sa iba't ibang bahagi ng bansa. Ang epekto ng La Niña ay kasalukuyang sinusubaybayan ng mga meteorologists. Sa gitna ng mga panganib, walang inaasahang pinsala mula sa pagbagsak ng rocket debris sa international waters sa timog ng Tasmania. Ito ay nakakapagbigay ng kaunting kapanatagan sa mga residente. Nagpatupad ang Civil Aviation Safety Authority ng Temporary Danger Area upang bigyan ng babala ang mga piloto hinggil sa rocket debris na maaaring bumagsak. Ang hakbang na ito ay naglalayong mapanatili ang kaligtasan ng mga flight operations. Bagamat walang ipinagbabawal na pagpasok ang mga piloto sa timog ng Tasmania, mahigpit na nakikipag-ugnayan ang CASA sa mga ahensya upang masiguro ang mga safety measures na ipinatutupad. Mahigit tatlumpu milyong dolyar ang ilalaan sa loob ng limang taon upang hikayatin ang mga graduate nurse na magtrabaho sa mga rural areas. Sa bawat nurse, as dollars dalawampu libo ang kanilang matatanggap bilang insentibo. Sa karagdagan, magkakaroon ng bagong digital healthcare service sa New Zealand na magbibigay daan sa mga virtual consultations kasama ang mga doktor at nurses, pati na rin sa mga prescription. Bilang bahagi ng pagpapabuti ng serbisyong pangkalusugan, ang pamahalaan ay nagbigay ng dalawang daan at walumpu't lima performance-based uplift sa mga general practices sa bansa sa loob ng tatlong taon mula July isa, upang makamit ang mga health targets. May mga inisyatibo ang pamahalaan upang sanayin ang publiko kung paano protektahan ang kanilang mga online platform laban sa mga scammers at maling impormasyon. May mga sunog na naitala sa iba-ibang lugar, kabilang na ang insidente sa Tondo, Maynila, kung saan ang sanhi ay hinihinalang naiwan na kandila na hindi naapula. Sa kasalukuyan, umabot sa danger level ang heat index sa ilang bahagi ng bansa, dahilan upang ang ilang lokal na pamahalaan ay nagkansela ng klase bilang pag-ingat. Kasabay nito, tumaas ang presyo ng gulay sa palengke, bunga ng kakulangan sa supply at dagdag na tolls and lets, na nagdudulot ng pangamba sa mga mamimili. Ang sunog, ayon sa mga ulat, ay dulot ng pagkasira ng mga kabel ng kuryente, samantalang ipinakita ng isang residenteng video ang mga detalye ng insidente. Dahil dito, apat na pamilya ang pansamantalang nanunuluyan sa barangay hall at tumanggap ng tulong mula sa mga ahensya ng gobyerno, kasabay ng mabilis na pagtugon ng mga volunteer at fire trucks. Sa iba pang balita, ipinasok ang mga epekto ng matinding alinsangan sa mga klase, kung saan ilang mga malalaking kanselasyon at alternatibong pag-aral ang ipinatupad, at pinayuhan ang mga estudyante ukol sa panganib na mataas na init.
Samantala, si Pope Francis ay nakaranas ng bronchospasm, na nagdala sa kanya sa bronchoscopy procedure upang masuri ang kanyang paghinga. Sinabi ng mga doktor na ito ay isang reaksyon ng kanyang katawan. Maraming tao ang nagdasal para sa mabilis na paggaling ni Pope Francis, isang patunay na suporta at pagmamahal ng mga tao sa kanilang leader, kung saan ang pagdarasal ng marami ay simbolo ng pagkakaisa. Mahalaga ring banggitin na mahigit kalahating buwan na si Pope Francis na naospital sa Rome, na nagdulot ng pangamba sa kanyang mga taga-suporta at sa simbahan, na nagbigay diin sa kahalagahan ng kalusugan ng mga lider. Bumalik tayo sa lokal na balita. Ang mga empleyadong nasaktan sa aksidente ng shuttle bus sa Morong, Bataan ay patuloy na ginagamo sa ospital, na nagbigay diin sa mga isyu ng kaligtasan sa transportasyon. Samantala, naging emosyonal si Sam Milby nang pag-usapan ang breakup nila ni Catriona Gray, na nagbigay linaw sa mga hamon na kinakaharap ng mga sikat na tao sa kanilang personal na buhay. Ngunit hindi mawawala ang isyu ng kakulangan ng kaalaman ng mga kabataan ukol sa COMELEC. Ito ay nagbigay diin sa pangangailangan ng mas mahusay na komunikasyon at impormasyon sa mga halalan sa bansa. Sa kabila ng mga hamon, ang mga atleta ng Pilipinas ay nagtagumpay sa international competitions, tulad ng mga medalya sa jiu-jitsu at gymnastics, nagpapakita ng galing at dedikasyon ng mga Pilipino sa sports. Mahalaga ang mga batas at proseso sa paggawa ng mga ito sa Kongreso, na nagsusulong ng mga proyekto na makikinabang sa mga mamamayan. Ang pag-unawa sa legislative process ay makakatulong sa pagpili ng tamang mga leader. Gayun din, ang mga nakatagong isyu sa proyekto ng Unified Grand Central Station ay nagdudulot ng pagka-frustrate. Ang hindi pagtupad sa mga nakatakdang deadline ay nagpapakita ng pangangailangan ng mas mahusay na pamamahala sa mga proyekto. Higit pa rito, ang mga scammer ay madalas na kumuha ng impormasyon mula sa social media at phishing websites, dahilan kung bakit madali silang nakakahanap ng mga target na biktima. Sa makatuwid, ang pagbibigay ng tamang impormasyon sa mga bata at matatanda tungkol sa mga scam ay kinakailangan. Mahalaga silang turuan na i-verify ang impormasyon bago magbigay ng kahit anong detalye. Isang posibleng solusyon laban sa mga scam ay ang pag-amyenda sa S I M Registration Law, na inaasahang mas mababawasan ang mga pagkakataon ng pagkakaroon ng ganitong uri ng scam. Tungkol naman sa mga sultanate sa Mindanao, Visayas, at Manila, may mga karapatan sila sa mga teritoryo sa Pilipinas na hindi maaring ipagkait. Ito ay nagpapakita ng kasaysayan ng lokal na pamamahala sa mga lugar na ito. Samantala, ang pag-angkin ng China sa Kalayaan Island Group ay bahagi ng mas malawak na tensyon sa West Philippine Sea, na nagiging sanhi ng pangamba sa mga lokal na mangingisda at komunidad. Sa kasalukuyan, tinututukan ng National Security Council ang pagpapakalat ng maling impormasyon na nakakasira sa reputasyon ng Pilipinas. Mahalaga ang tamang impormasyon upang mapanatili ang soberanya ng bansa.